Hi guys! Magandang hapon. Dahil maulan, nagluluto ako ng merienda namin. Namimiss ko ang pancit bihon. So, ito na yung aking sahog. Andiyan na yung ating pork, yung ating hipon, yung carrots. Ngayon, ilalagay ko na tong repolyo. Yan. Wala lang. Gusto ko lang magluto. Walang okasyon. Gusto ko lang magmerienda ng pansit. Ayan ang ating pansit. Sahog sa pansit. Lagyan natin ng konting toyo. Ang ating toppings. Abangan ang paglagay ng bihon. Right. Be right back in a few moments. So, para mabango ang ating pansit lalo, ay lagyan natin siya ng Knorr liquid seasoning. Pak, pak, pak. At ang ating Mama Sita's original oyster sauce. Tak, tak, tak. Touching up. Halo na lang natin siya. Pang-ulam ko na to sa kanin. Pero guys, toppings ko lang to sa pansit. Ayan na. Atin nating. So, ayan guys, ang ating sabaw. Nilagyan ko na siya ng tubig na may soy sauce. At naglagay din ako ng Knorr cubes pork flavor. Siyempre, maglagay tayo ng paminta powder ang ginagamit ko. Ngayon, lalagay na natin yung ating binasa na pansit bihon.
Yan, dalawang ano lang kasi pang merienda lang namin yan. Yan, halo-halo na lang natin hanggang siya ay mag-ano na, maghiwa-hiwalay na siya. Yan, masarap na yung aking timpla niyan. Andyan na lahat ng kailangan pangpasarap. Ang gawin na lang natin ay halo-haloin na ito hanggang sa maghiwa-hiwalay na sila at maluto na. At sabay kain! See you later! Luto na siya guys. Luto ng ating pansit. Ayan, lagay na natin lahat ng toppings. Mabubusog sigurado tayo sa merienda nating pansit. Ayan. Luto na ang ating pansit.